Thank you, Lord. Hallelujah.
Yes, O God. Hallelujah. Lord, kilos ka, Panginoon. Manguna ka, Panginoon. Hallelujah. Opo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Opo, Panginoon. Kumilos ka, Panginoon. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po. Salamat po. Yes, O God. Yes, O God. Yes, O God. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, O Diyos. Amen. Amen.
Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay.
Sige po, patuloy po tayong magpuri sa ating Panginoon. Siya po ay ating purihin. Buksan po natin ang ating mga bibig. Siya po ay ating pupurihin. Siya po ay ating bibigyan ng parangal sa hapong ito. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ay dakila, Panginoon. Tunay nga po, ikaw, Panginoon, ay tapat, Panginoon. Kaya naman, Lord, sa hapong ito, Panginoon, itataas po namin ang iyong pangalan. Pupurihan ka namin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Lord. O Panginoon naming mapagpala, pinakamakapangyarihan sa lahat, ang may gawa ng langit at lupa, Panginoon. Ikaw ay Diyos na ma- ikaw ay Diyos na tapat, punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng awa, Panginoon. Kaya naman, Lord, salamat po, Panginoon, sa buhay na binibigyan niyo po ng kalakasan ang bawat isa sa araw na ito, Panginoon. Patuloy ka namin, Lord, itataas at pupurihin, Panginoon. Salamat po, Lord, sa iyong kabutihan. Salamat po, Lord. Narito po kami, Panginoon, Upang kayo'y sambahin, Panginoon. Patuloy po, Lord, na kami, Panginoon, ay nagpapakumbaba, Panginoon, sa lahat po ng mga pagkakasala namin, pagkukulang, Lord. Patawarin niyo po kami, Lord. Linisin niyo po ang aming mga puso, ang aming isipan, Panginoon. Patawarin niyo po kami para po, Lord, kaaya-aya ang pagsamba namin sa inyo at ang iyong banal na Espiritu ang siya pong malayang kumilos sa bawat isang anak mong naririto, Panginoon. Kaya, Lord, sa hapong ito, Lord, pinasasalamatan po namin kayo sa iyong mga gawang kaa mabuti, Lord, sa aming buhay, O God. Salamat po, Lord, sa gawain ito, Panginoon, na patuloy kami nakakapagpahinga, Lord, sa iyong piling. Malaya po kaming makalapit sa inyo, Panginoon. Salamat po sa iyong banal na Espiritu, sa iyong pag-iingat, gabay at patnubay. Lord, maraming maraming salamat po sa iyong presensya, Panginoon. Kaya naman, Lord, ang gawain ito, mula sa umpisa hanggang matapos, ay kayo lamang po ang aming maranasan, O God. Salamat po, Lord, sa iyong mga sa salitang ibababa po ng iyong lingkod, Panginoon. Patnubayan niyo po siya, Panginoon. I-bless niyo po ang kanyang buhay, Panginoon. At ang maririnig po namin mga salita na magmumula po sa kanya, Panginoon, ito po'y maging kalakasan po namin at ito po'y magbibigay ng pag-asa sa bawat naririto, Panginoon. Ang iyong mga salita nawa, Lord, tumimo po sa bawat puso namin, Panginoon. At ito po'y maisapamuhay po namin, ma-apply po namin sa aming buhay araw-araw, Lord. Lahat po ng mga gagamitin niyo po, Lord, tatayo sa iyong likuran, Panginoon. Sa likuran po ng pulpito po ito, Panginoon, bigyan niyo po sila ng kapayapaan, kagalakan, na kayo po, Panginoon, ay maya, mapag, mapagpuri, Panginoon, maawitan sa pamagitan po ng praise and worship, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng lakas at kayo po ang kanilang maitaas, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa gawain ito. Tunay ikaw ay dakila, Panginoon. Tunay ikaw ay mabuti, Lord God. Kaya naman, Lord, sa hapong ito, Panginoon, kami po ay sama-samang mag, uh, magpupuri sa iyo, Panginoon, at maranasan po namin ang iyong presensya, Lord. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo po ang pat sa iyo po ang pagdakila at kaluwalhatian, O God. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.